Nakakita na ba kayo ng uh, electric fan na isang electric fan pero doble yung uh, fan niya? So kabilaan pero isa lang yung motor niya. So ito, papakita ko sa inyo. Isa yung malaki at isa rin yung maliit. So ayan, ang pangalan ay uh, Twingo. So ayan, pagaganahin po natin at uh, titingnan natin kung uh, gumagalaw. Ayan. Oh, ayan. Parehas pong, <laughs> parehas pong gumagalaw yung electric fan na yan. Parehas silang gumagalaw. Ayan, kung makikita nyo. Isang maliit, isang malaki. Ayan. Ngayon lang ako nakakita ng uh, ventilador na isang isang stand lang, tapos isa lang yung motor, tapos dalawa yung pan niya. Uh, magaling din yung uh, gumawa nito. Sa tanang buhay ko ngayon lang ako nakakita nito. <laughs> So, ayan. Kung gusto nyong makita, ayan po yung uh, brand niya. Asahi po pala ang uh, brand nito. Pero hindi ko nakikita sa mga market to na yung dalawahang uh, ventilador. So ayan, sabay-sabay sabay po siyang uh, gumagalaw. Ayan, totoo po ito. Ayan. Medyo makakatipid kayo nito sa kuryente kasi dalawa yung umiikot. So maliit lang ang voltahe nito. Pero two twenty rin po. Ayan. Sa mga gustong uh, bumili ng electric pan na to, ang pangalan po ay Asahi. Ayan. Yun. Sana po ay kahit papano ay meron akong na-share sa inyo na meron palang ventilador, isang ventilador pero dalawa yung uh, ulo niya. Dalawa yung pan na umiikot, isang malaki at isang maliit. So, ayan po. Uh, yung speed niya ay one two three rin. one two three. Ayan. At umiikot din yan. Ayan, nakikita nyo umiikot siya. Ayan.
Yun po. So ayun, at uh, sana ay kahit papaano ay natuwa kayo dahil uh, siguro kahit, kahit kayo ay uh, ngayon lang din nakakita ng uh, ventilador, isa yung stand pero dalawa yung pan niya. Dalawa yung uh, umiikot. Ayan, isang malaki at isang maliit.